Good evening, good evening mga kamanay. For today's video, magdi-deliver ako ng bigas ngayon. Kailangan ay kaya mong buhatin ng twenty-five kilos. Ito. At ang kailangan ko ay ito rin. Dito ko inilalagay yan para hindi ako nagbubuhat. Kailangan may trolley ako. At kailangan din syempre ang aking driver's license. Importante ito sa lahat din. Papakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa ang pagdi-deliver ng bigas. <laughs> Kaya lang itong trolley ko is sira na. Kaya kailangan kong hawakan. Yan. Ay, mali. Ulit. Yeah. Yan. Tapos, ayan, karga na natin. Hmm. Excuse me. Mayroon akong kasamang batang makulit.
Bigas po!
Ito ang aking best buddy. Kasama ko siya kahit bumili ako <laughs> ng paninda.
Opo.
Meron sa aking batang tagasagot. Ayan.
Hello! Mga video!
Ayan, o, diba? Kayang-kaya ng powers ko.
Jumbo hotdog!
Ako sa pagdadalhan ko ng bigas, kailangan ko na ulit i-prepare ang aking trolley. Ganito mga manay ang ginagawa ko para hindi ako nahihirapan magdala ng bigas. Yan. Kailangan lagi kang handa. Girl Scout, laging handa. Yan. Dito na ako sa pagdadalan ko ng bigas. Eto na. Tiye, nandito na yung order mong bigas.
Na lang natin. Okay.
Hindi naman yan yung address eh.
Magkano yung last mong kuha is, magkano yung Chin? one four, one four seventy ba?
one four seventy po, no? Pa-check na po.
Etong ibabayad ni Chin, siya ang matagal ko ng suki, taon na binilang, parang nasa five years na ata. Etong bayad niya is, bayad niya ito nung first week ng November. Ang bayad, ang kuha niya sa aking bigas sa loob ng isang buwan, two times. Kaya dalawang beses ko siyang dinideliveran dito every month. fifteen, ay mali, ano nga, Ching?
fifteen days lang.
Ah, fifteen days lang. Bali sa isang buwan, dalawang beses ako nagdadala sa kanya ng bigas. Ching, kamusta ang ano ko sa'yo pag-deliver? Kamusta ang bigas?
Okay naman po. Mas gusto ko kasi ito, tita, kaysa sa iba.
Ah, okay. Mas masarap ang Fuji, no?
Hindi siya, hindi siya madaling mapanis.
Yes, masarap din isa nga ang Fuji.
Kahit kinabukasan, hindi siya.
Kaya lang nga, ginto ang presyo ng bigas ngayon, mga kamanay, talagang sorry to say, talagang mahal. Kahit anong gawin natin, pataas ng pataas ang presyo ng bigas. Gabi nga pala ako nag-deliver para ano, walang traffic. Harap kasi ito ng ano eh, yung bahay nila. Ayan o. Yan ang elementary school dito sa lugar namin. Pagdating ng six to seven P M or lagpas pa ng seven P M, sobrang traffic dyan. Kaya baka magtaka kayo mga kamanay, bakit gabi ang delivery ko? Umiiwas ako sa traffic. Ngayon pagpunta namin na wala ng traffic. Napakaganda ng dumaan sa kalsada. Wala nang stress, less hassle na rin. Yung ipinakita ko kung paano ako magdagdag ng kita. Dagdag kita sa isang sari-sari store. Ito, meron akong customer na mga up to ten to fifteen na tao. Yung mga subok ko lang na customer ang binibigyan ko ng ganito. Pinapautang ko siya sa mga matitinong kausap na magbayad. Malaki rin, dagdag income pa rin sa sari-sari store. Yun nga lang, merong sakripisyo talaga. Kailangan marunong ka mag-drive, kailangan wala ka ring arte. Magbubuhat ka kasi ng twenty-five kilos ng bigas. Depende pa yun sa order. Meron din nag-order sa akin minsan tatlong sako, tatlong ganitong twenty-five kilos. Kaya meron akong best friend. Ang aking best buddy, yung aking motor, tsaka ito. Kailangan ko siya lagi. Kahit sira na to, nagagawan ko pa rin ng paraan. Diba? Dagdag tip sa mga gustong magsari-sari store dyan, paano ang kumita ng, syempre may kasamang tiyaga at sakripisyo. Walang arte, dapat ang magdadala. Kailangan kaya mong buhatin yung ganyan. Okay, hanggang dito na lang mga kamanay ang aking vlog. Thank you, thank you sa inyong panunood. Sa mga hindi pa po pala nakapag-subscribe dyan, just click the notification bell para lagi kayong updated. Pakiclick nyo na rin yung subscribe para naman madagdagan yung aking mga subscriber. Thank you, thank you. God bless to all. Ingat po kayo lagi.